Ganito po yung ordinary or yung normal na 500 peso bill or paper bill, perang papel na 500 peso. At ganito naman po yung binibili. So, may napansin po ba kayong kakaiba? Opo, meron. May sobrang papel dito. So, ito po ay isang error note or perang papel na error. Kung ihahambing po natin to, i-compare natin sa isang ordinary. Tignan nyo naman, may lagpas pong papel. Okay, and parang may nayupi. So, possible na nung pag-cut nito ay nayupi or natupi yung part na to. Kaya, straight yung cut sa likod at may natirang ibang part. Okay. So, bale, ano to? Limang piraso, malulutong pa. Pare-parehas na error. Kasi same yung bangko na pinanggalingan nito. Sa BDO daw po. So, ito, nabili natin sa isa nating subscriber from Sorsogon during our rides nung January 1 lang. So, nabili natin to sa Sorsogon. Shout out po sa mga taga Sorsogon dyan. Sabi nga ng nagbenta nito sa akin ay ibabalik niya daw sana sa bangko. Kala niya wala nang ano to, wala nang value to, kaya ibabalik niya sana sa bangko. Buti na lang nagtanong siya kung bumibili ako ng ganito. Okay, so ito po. Ang ganda pa naman. Yan. Compare natin sa ordinary. Yan. Sobra talaga siyang papel. Ayun, tignan nyo naman. And this is a latest 500 peso bill dated 2023. At ito na yung bagong logo ng Bangko Sentral. Compare dito sa luma. Yan. Yun. Yun. Yan yung luma. At sunod-sunod din yung serial number nito. 80, 66, 95, 96, 97, 98, and 99. So, limang error bill. Akala nila may mali. Isasauli na sana. Pero buti na lang naitanong nila kung bumibili ako ng ganito. Kaya napunta natin nung rides natin. So, yan.